Ayan, ang lulutuin ng aking asawa. Gusto niya magluto.
Papayang gata, wala lang budget. Ito talaga magluto ng papayang gata.
Oh.
Yung budget. Kaya mapagagawa na lang. Hindi na ako kasama.
Ito ang lulutuin niya. Mag-aadobo siya. Sabi niya, mag-YouTube channel na lang kami. Handuan lang tayong dalawang YouTube natin. Pagsamahin natin. Tapos ano?
Content natin, magluluto.
Hindi, ano na lang.
Oo, magluluto.
Ibang YouTube, ibang content, kahit halo-halo.
Hindi maganda yung magluluto lang.
Personal use. Ha?
Magluluto lang.
Mamimaintain mo ba yun?
Oo, araw-araw magluluto. Iba-ibang putahe.
O sige. Yan mo. Ayan, siya yung magluluto ng ulam namin. Gusto ko daw siya. Gusto niya mag-YouTube na lang. Hmm.
Edit mo pa naman yun, di ba?
Mm. Yung voice.
Ingatan ko lang to para malinis dito.
Sige.
Para hindi makita sa ano. Paki Channel ba?
Sige.
<laughs>
Anong ano natin, ano? Anong lalagay natin sa YouTube mo?
Paki Channel.
General Ha?
Paki Channel. Oh, iba na yung spelling. Tagalog. Tagalog. Tagalog yung spelling. Tapos yung logo mo, pakpak ng manok. <laughs> Kaya nga, logo mo, pakpak ng manok.
<laughs>
<laughs> Kaya nga pak eh, di ba? Kasi pakpak ng manok.
Pakpak mo. Hindi pakpak mo eh.
Oh, pakpak mo sa Tagalog.
Pakpak mo. Fuck you. <laughs> Si Raul.
Paki Channel. <laughs> Pero spelling pang ano, Tagalog spelling P, P A K.
Si Raul.
Hugasan muna natin yung mga gagamitin.
Nasaan? Nagawa kami ng channel namin. Ano, anong pamagat? Ano na lang?
Kasi nga, ano to eh, yung content natin pagluluto eh. Kaya nga ano eh, logo mo pakpak ng manok.
Eh, dapat iba-iba lulutuin mo.
Oo, iba-iba nga. Bukas ano naman, pag may budget, papaya.
Abangan niya yung papaya niya bukas.
Pakita mo yung papaya mo.
<laughs> Wala kang papaya. Bibili ka ng siraw.
Ha?
Bibili ka papaya, sira ulo ko talaga.
Gumitin yung papaya.
Wala sa tindahan.
Ha?
Sa tindahan.
Huwag mo pakita yung mukha ko. Ulit naman ito.
Okay lang yan. Paano tayo makikilala ng tao?
Hindi na. Siyempre hindi pa kayo papagupit kapag ka, ano na, parang pa-excitement eh. Di ba? Pagka marami ka ng subscriber, tsaka tayo magpapakilala.
I-edit ko to. We.
Oo, ganun yun.
<laughs> Tapos, eh,
Hindi na talaga marunong umisip ng magandang content eh.
eh, mali mo naman, kapag ganito simple-simple pala.
Pakita mo na yung kamay ko. Dito ka lumapit kayo, inuhugasan na nga eh.
Eh, nasa, hinugasan ko na yan ka nung isang araw eh.
Bulok, bulok pa rin.
Bulok na pala yung lulutuin mo. <laughs> Lulutuin mo pa yan.
Hindi ah. Naka-frozen. Papakita mo sa ano, sa mga subscriber mo.
Na,
Malinis talaga.
ano, si chef ka na rin. Magsi-chef ka na lang. Hindi ka na mag-apply ng trabaho.
Hindi na. Magko-content niyo.
Nag-resign dahil sa pagluluto na lang gusto niyang gawin. Yung mga katrabaho, ano ba? Sino bang mga katrabaho mo nag-ano na lang?
Na.
Sila Tua. Nag-ano na lang din, nagmukbang ano na lang.
Nag-movie.
Okay. Kaya akala ko ba ano?
Yun. Sarap ng sahog oh. Oh.
Hmm? Let's go na.
Yan yan. Papatay ko to.
<laughs>
Tapos ito rin yung inihiwa ko. Oh.
Dali mo na.
Nakakalinis niyan, Brad. Diba yan? Ito mo inaano siya. Hinugasan pa yung gagamit.
Ang tagal mo naman kasi.
Hindi, ano pa nga, parang
Hindi kasi ito maano, ma, ma-stop yung post.
ano yun, i-post mo muna.
Ito lang. Eh, pangit ka walang post to, tignan mo. Walang post.
Meron yun, posible mo na matagal yan.
Wala nga, eh, yun nga yun. Kaya nga eh.
Hindi kasi tayo pwede mag-iwa sa ano. Kailangan may mga gamit tayo.
Garlic. Tapos, hindi ba dapat yung pinong-pino yung pagkadami?
Marunong ka pa.
Pagkadurog.
<laughs> Marunong ka pa.
<laughs> Mister Chef.
Magpakita yung mukha. <laughs>
<laughs>
Tumatay sa sarap.
Round po talaga. Yung kaibigan mo na yun?
Ano yung dudurugin mo pa yan? Yung pino-pino.
Hindi na. Ganyan na lang yan. Mas masarap kasi pag ganyan eh. <laughs> Pangit yung pinong-pino, hindi mo malasahan. Ito kasi mahabol mo yung aroma.
Yung amoy. Di ba ano naman yun?
Yun ako nakakita. <laughs> Ano ba to? Talk show ba to? Ano?
Talk show, pwede na rin, syempre.
<laughs>
Talk show sa ano. Habang nagluluto, nagkukwentuhan. Ano lulutuin mo?
Adobo.
Adobong.
Hipon.
Hipon. Asan yung hipon mo?
Ayun.
Tingin. Nya! Pinapak ng hipon? Start na siya maghiwa. Si Chef. Chef J R. Ayan. Ano yan? Luya?
Ito, onion.
Oh, yan. Okay. Mabuksan mo, Mama. Hindi, mamaya pag ano, bumanat ka na naman ng kain, ha? Bakit walang post ng cellphone mo sa camera?
Lalagyan natin ng ano, ng siling bay. Eh, wala na.
Meron pa dyan. Isa na lang. First time namin magbi-video. Ay, do, isa no, parang. Ang tawag doon? Ipopost natin sa YouTube to. First time namin yan.
Dapat ano, kinukuha mo yung ano.
Dalawa kami, nagkasundo kami.
Hindi mo kinukuha mo na yung mga mukha ko. Tignan mo yung mga sumikat ng vlogger. Puro kamay lang.
Ano kayo yun?
Voice over lang. Oo, ganun yun. Para may ano, may twist.
May Hindi.
Oo. Hindi mo makikita yung mukha.
May kita din.
Hindi.
May kita din naman yung ano eh.
Ang daming ano, sikat na YouTuber na hindi pinapakita yung mukha nila. Ganun ang secret.
Na ano sila.
Chef J R. Ready na. Diyan ka magluluto.
Oo. Oh. Maganda kasi dyan. Madaling hugasan. Mga tao rito, mga tamad maghugas.
Yung dalawa kayo nagkakasundo kayo sa gin- nagbibideo kayo. Yung dalawa mong anak nagkakagulo dahil sa ano. Hmm?
Kasi hindi man lang pinatay. Hindi pa nagluto kami. Hindi mo pinatay ah.
Di ba hindi naman yung binuksan?
Patay. Oh, yan.
Hindi kaya sa ano yun, han? Sa host?
Tapos na araw.
Uy, gagi ka! Puti ka! Uy!
Siyempre, tinuruan kasi ito eh.
Uy!
Ganun ko lang eh.
No! Bakit?
Tinuruan ako! Tinuruan nga ako.
<laughs> Lumayas ka dito!
Gago naman to.
Lumayas ka!
Tinuruan nga ako dyan eh.
Anong ga?
Gaganon eh, tataktakin.
<laughs> Sara ulo ka to. Tataktakan yung mga kaluluwa natin dyan. Pasoy ka. Huwag mo nang pakialaman yan. Baka hindi naman yan yung tataktakin.
Yung cellphone ko, sana may battery.
Uy, nangangamoy han. Ayun nga.
Ano kasi?
<laughs> Ninervous na. Gagi ka. Sa host nga siguro, han. Ninervous pa nga ni sa pagluluto.
Tumigil ka, Chloe ah. Yan. Tumigil ka. Yan. Alexis, namamalata na naman.
Ayan na. Mag-aano niya, papakuluan niya yan.
Visit ka.
Game na, game na, game na. Han, ano mo na to, Han? Ayun mo na.
Pakita mo yung loob. Anong gagawin? Oil.
Coconut oil. O, mantika ng baboy. <laughs> Adobo, dapat. Oh! Mag-aadobo si papa mo. Mag-aadobo nga. Mag-aadobo.
And onion.
Onion.
Igigisa lang natin siya.
Tapos, pagkatapos niyan,
Wala tayong pamintang durog ah.
wag na magpamintang durog.
Pwede, adobo yan eh.
Ha?
Adobo yan eh. Mga ano yun eh.
Bumili kang ano na. O ano yan?
Pamintang durog.
Pamintang durog.
Isa lang.
Asikaso na.
Bumili ka muna, pamintang durog.
Ilang twenty na.
Piso lang.
Alas sais na tayo.
Hindi, mamaya ko pa naman nilalagay yung mga ano, gigisa pa lang siya.
Mabilis pa lang, ulitin mo.
Ganyan mo.
Kunin mo to. Ang una mo, eh, ano.
Na. Yan daw, kunan ko daw. Matagal mag-edit nito.
Eh, tagal na.
Walang stop-stop eh.
Mukha ko ang editor.
Si Bexy, pwede.
Pasahurin mo na lang kapag ka kumita na.
Adobo. Nalagyan mo ba ng oyster sauce yan?
Hmm. Bili ka. Kaya natin siya ginigisa pangpatanggal ng lansa yan.
Nang? Tanggal na nice.
Lagyan natin siyang konting-konting tubig lang. Dahil leg naman ito, hindi naman siya ano eh. Para lang ano, sa mga sabaw. Para sa mga bata. Yung paborito nila yung sabaw ng adobo eh.
Dapat dagdagan mo po.
Dadagdagan pa yan pag nagkaroon ng toyo yung suka. Paborito kasi ng mga bata yung sabaw. Sabaw ng ano.
Okay. Hugasan mo yung takip. And then, yan. Sarap na yan. Ilang minuto yan, Han?
Five minutes.
Kala ko one minute lang.
Pakukuluan natin siya ng five minutes para lumambot ang kanyang buto. Ayan na, patay mo
Habang nagluluto, maglilinis siya ngayon. Ayan. Ganyan kasipag yung mister ko. Pa-subscribe po kami mga guys. Mga ka-J R and Lanie. Gawa po kami YouTube channel namin. Asawa ko nagsabi na mag-YouTube na mag-upload na kami sa YouTube. Na, na ano na siya, naboboring na siya sa buhay niya. Kasi wala. Gusto niya mag-YouTube bago siya mag-apply para continue na lang kami. Ayan, bubuksan na namin ang niluto niya, J R.
After five minutes,
After five minutes!
si Chloe, nakanganga na.
Wow!
Malapit ka na mag, mag, mag one million followers.
Hindi, gagawa kami panibagong YouTube channel eh.
Ano yan natin, sandok natin. Sandok natin ang ginagamit kanina.
Ito nga yung una namin gagawin eh.
Alam mo kung anong ano namin, pangalan ng bago nila. Ang logo namin, pakpak ng manok.
<clears throat> Alam niyo na guys.
Ang dami mo ng YouTube channel mo.
Si Papa mo dala YouTube channel. Pa-subscribe po kami guys. Mga kalani yan.
Sabi no?
Paminta.
Wow! Hmm. Parang di pa nangangamoyhan.
Hmm? Hindi, ganun talaga. Wala pang ano yun. Wala pang sukain tsaka toyo.
Hmm. That
And vinegar.
vinegar.
Tapos di natin pinapakita yung brand.
Baka naman, Datu Puti. <laughs> First time lang namin magkasama mag, ano, video. Ayan.
Ayun natin uling kumulo bago natin ilagay yung soy sauce.
Toyo. Ano mas maalat? Yung toyo ng Datu Puti o toyo ng asawa mo? Ha?
Toyo ni Chloe. Ayan o, pasmado yung utak.
<laughs> Hugasan niya na yan. Di yan makalat sa ano eh, pagluluto, guys. Malinis yan, guys. Pag nagluluto yan, malinis yan. Ay, ng kalat niyan. Masinop yan. Yan. Hindi siya, ano, burara magluto. Kailangan hugasan niya na lahat yan, o, diba? Sabi sa inyo, yan. Masinop yan. Yan.
Another two minutes.
And, uh, two minutes. Yan. Hindi siya makukontento, magluluto lang siya, hindi siya sapat ng ganun. Kailangan may ginagawa siya, paikot-ikot siya, guys. Ayan. Bago siya mag-M L, nagkikilos muna yan. Ayan, ganyan kasipag yan si J R.
Ito, tingnan mo rito. Binablog na eh.
Yeah, mas dapat
Okay. Ayan.
Parang tanga lang ah.
Ayan. <laughs> Ayan daw ulam.
Maarte po yan, maarte po yan.
Ayan ang aming bunso.
Papakita ko nga sa'yo eh. Papakita ko sa'yo eh.
Maarte po yan.
Arty daw yan. Ayan.
Sa ulam mo.
Papahot niya.
Sabihin ko na yung sikreto mo sa vlog.
Mmm, sarap.
Hmm. Ano?
Ano? Ang pabebe namin bunso. Mm. Bebe. Hi. Ayan. Yan na yung aming anak.
<laughs>
Mm. Ano? After two minutes.
Meanwhile, lalagay doon. Huwag kang magsasabi, magsasabi ng oras.
Meanwhile. Ah, meanwhile ba?
After two minutes, nagmalis sa shirt.
<laughs>
Lalagay natin ng
Toyo.
soy sauce.
Parang gusto ko mampas. Ma, dinagaya ni Chloe naman ngayon si Dexter.
Bakit?
Sumusuntok-suntok sa ano, sa sa gamit.
Sa?
Ano na, tapos na.
Hindi. Lumapit ka kasi ron, yung pakita mo yung loob. Para rin ano yung naglulutong kabayo eh.
<laughs> Kabayo.
Makita mo yung loob.
<laughs> Mmm, sayap.
Makita mo kumukulo.
Mm.
Tayin natin. Tatakpan uli natin. One minute.
One minute?
Puno.
Puno.
Eto na siya.
After ten years.
<laughs>
Yeah! Prank. Ulam namin niya kanina. Tanghaling. Ayan na. Hmm, sarap. Hmm. Ang tagal. Okay na?
Titikman ko na nga, hindi ko nakita.
Titikman daw. Ha? Tinikman mo na?
Hindi pa ga eh.
Titikman mo na. Tikman niyo na ang masarap niyang adobo! Simpleng adobo pero marami kami napapakain. Mm.
Hmm. Ikaw naman tumigil.
Patikman mo.
Ikaw muna.
Init. Ang sarap na. Yung aso maasim.
<laughs>
<laughs>
Namin. Namin bobo. Bobo.
Hindi pwede mag-vlog. Hindi pwede mag-vlog. Tulog ka na nga ron.
Di masarap na nga, kaso nga lang maasim, kulang pa sa toyo. <laughs> Hindi lalagyan mo pa to ng ano eh. Mm.
Pasok ka na.
Ayan na.
Ito na.
Parang kakaibang manok to. Haan, kakaibang manok to.
Bakit?
Parang may laman sa loob ah.
Meron nga. Galing sa sementeryo yan. Galing sa sementeryo.
Aray ko.
Lalagyan natin siya ng ano, garlic powder.
Mm.
Konti lang, garlic powder.
Ano yan?
Garlic powder. Nabili sa palengke.
Ba't na?
Para ano, maglasang bawang talaga siya. Garlic powder. Mahilig kasi kami sa garlic. <laughs> Natawa ko to eh.
Ay!
<laughs>
<laughs> Ay nga, di tinuturo ko sa kanila. <laughs> Ay, di tinuturo ko. Para kakaibang manok.
Bago tuloy.
<laughs> Mm, sarap.
Yun?
Yan na. Ano ka man?
Hindi na siya maasim.
May maasim.
Sakto na siya.
Mm. Mm. Patikman mo na kay Chloe kung anong lasa.
Angat na angat yung ano ng bawang.
Ayan na, guys.
Ah. Ano naman tumikim? Tikman mo muna.
Tikman mo na, dali na. Ayan na, ang aming taster. Ang lasa.
Tikman mo muna.
Sabihin mo kung anong lasa ha. Yung tapat na lasa. Mmm, hinigop talaga. Ang lasa.
Ano? Okay na?
<laughs> Ang lasa, mahal. Asin masarap. <laughs> Adobo. Adobo yan, mahal. Adobo. Adobong manok. <laughs> Madali yung video natin, papa mo. Adobo yan. Yan. Dinagdagan niyo ng toyo.
Okay, dito na tayo nagtatapos.
Ay na, dyan na lang.
Puno.
Tatapos. Okay na yan. Tikman mo ulit.
Sakto na to.
Mm.
Medyo tutuyuan na na.
Okay na po. Okay na to.
Patutuyan mo.
Hmm. Konti lang kasi ano, para manuot yung ano.
Okay na to.
<coughs> Manuot yung ano niya.
Okay na to. Tikim pa ako.
Yung toyo. Bye-bye na, Han.
Bye-bye na. Ako nga pala si Pac.
Bye. <laughs> And me, yo!
<laughs> Kasi
<laughs> Ang gandang naisipan mo na.